For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serya na naman tayo ngayon. At ayan, mag-ulam naman tayo ngayon ng sinigang na baboy. So ayun mga katrops, bali nakapaggayat na nga ako dito ng mga pangrekado tulad ng sibuyas, luya at kamatis. Maglalagay din tayo ng gulay na pechay. At syempre nahugasan at nahiwa ko na nga rin itong karne ng baboy. Dahil na-prepare ko na nga pala lahat yung mga sangkap na gagamitin ko, kaya naman ayan, tara simulan na nga nating magluto mga katrops. So ayun, habang ginigisa ko nga pala itong ating karne ng baboy, ay gusto ko nga lang pala munang i-shoutout yung mga katrops natin na nagpapa-shoutout. Shoutout sa ating katrops na si Erica San Agustin. Shoutout din kay Panondi Norhana from Metro Manila. Ayan, shoutout sa inyo mga katrops. So ayun, kung gusto mo nga rin may shoutout sa aking next vlog, ay lagi nga lang kayong mag-like, comment and share sa aking mga video na ina-upload.
Si pulis, saan? Hindi ako nang magkuhan, basta na. Kami na. Nelson. Ano
So ayun mga katrops, ayan, tara, tikman na natin itong ating nilutong sinigang na baboy. Ayan o, tignan nyo naman yung taba niyan mga katrops, oh. Napakalambot. Tara, kain tayo mga katrops. Tikman muna natin yung taba. Hmm, lambot. Melt in your mouth. Yan o mga katrops, oh.
Taba. Mm. Ang lambot, oh. Mm. Sabaw. Mm, lambot. Ayan na. Ayan, last bite na tayo mga katrops. So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!